Naman, dito na naman ako sa kusina. Kaya maglilinis ako dito, magliligpit ako ng mga plato. Ayan. Ito dito to sa ilalim. Ito dito sa kabila. Gusto ko magkape. Kape tayo, guys. Mag-iinit ako ng tubig. Dito ako mag-iinit ng tubig. Kunti lang ilalagay ko. Gumagamit ng baril yung aming kalan. Hindi siya gumagana kapag switch ba. Bumili ako ng kape kasi namimiss ko yung kape. Yung kape ko kasi iba. Pumuti yung mukha ko dun sa sabon na ginagamit ko at saka yung sa serum. Ayan. Maganda siya. Maganda pala yung bleaching ng sabon. Nakakapaputi ng mukha. Pag naliligo ako, hindi lang yung mukha ang sinasabunan ko ng bleaching, pati yung kamay, yan. Tapos yung katawan, kasi bula na lang naman yun. Kaya sinasama ko na para pumuti na rin yung mga singit-singit. Habang ako'y magkakape, wala sila dito, magluluto ako mamaya ng ulam ko. Baka magprito na lang ako ng itlog kasi ako lang naman yung kakain. Sabi ni Aswang, umalis siya. Bye! Eat yourself. Kainin ko ba yung katawan? Eat yourself daw. Ubus ko kaya yung katawan ko, laki ko. <laughs> Palagay niyo, maubos ba yung katawan ko? Masarap ng tulog ko kanina eh. Masakit kasi ulo ko. Nandun ako sa kwarto ko tulog muna ako. Tapos maya-maya lumayas siya. Tapos lumabas din ako ay bumili ako ng kape at saka coke.
Nakita nyo na ba sa news? Yung hindi na binalag yun ni Cherry White eh. Ano siya? Nasuspindi yung lisensya niya ba? Pero sinurrender niya sa LTO. Dahil sa hindi tamang pagdadrive niya. Wala namang perfect. Nagkataon lang yun na nabidyohan niya yun. Nagkataon lang yun na videohan niya. Pero hindi naman yun sinadya talaga na talagang ano niya. Hindi lang niya naisip yun na baka mag-viral o ano. Pero suspindi lang naman. Kayang-kaya niya yun. Si Cherry pa. Magaling yun. Diba? Chismis! Diyan tayo magaling. <laughs> Kaya, ingat-ingat kayo sa mga pagbablog-vlog nyo. Kaya baka mamaya makasagi kayo ng ibang tao dyan. Ang dami ko ng uban. Wala, kitang-kita talaga oh. Kita na talaga oh. Kiri-kiri yan, kaya hindi yan siya lalabas. Suspindi lang naman. Ilang araw. Siyempre, alam nyo na, sa LTO. So, yan lang guys, ang aking video today, guys. Magkakape tayo ngayon. Ayan. Kumukulo na kasi yung aking tubig. Ang aking bahay na napakalaki. Ayan. So, kumukulo na ang aking tubig. Kaya magkakape na ako. So, yan lang. Bye-bye.